Blessed day, everyone. Our devotion for today is on Matthew chapter twelve, verse thirty. In Tagalog, ang hindi panig sa akin ay laban sa akin, at ang hindi ko kasamang mag-ipon ay nagkakalat. Let us go back to the previous verses para mas maunawaan po natin kahulugan ng konteksto nito. Doon po sa verse twenty-two, nabanggit na mayroong isang lalaking bulag at pipi na sinasapian ng mga demonyo, at siya po ay pinagaling ng Panginoong Hesus. May ilan na nakakita sa ginawang ito at sila ay namangha at nasabi nga nila, ito na kaya ang anak ng Diyos. Meron namang mga Pariseo na nakarinig sa pangyayaring ito at sila ay nagsabi na siya ay nagpapagaling sa kapangyarihan ni Beelzebul, ang pinuno ng mga demonyo. For our today's devotion, let us understand two important things. Are we like the Pharisees who are really wondering about God, about Jesus? Or are you a man who is certain about the Lord's power? Mga kapatid, in our, uh, modern day, ano po ba yung masasabi nating mga bagay na makikita sa atin at mapapatunayang tayo nga ay nasa panig ng Panginoong Diyos? At ano naman yung mga bagay na masasabi natin na tayo o ang ilan ay sumasalungat sa Panginoong Diyos? Check ourselves. Hmm? Kung ikaw yung tao na nagkakaroon na ng rejection sa mga bagay na nagbibigay ng glory kay Lord. For example, kung ikaw ay tumatanggi na sa mga gawain para sa Panginoon, maaaring ito na ang simula that you are rejecting Christ in your life, that you are not sure about the power of God, katulad ng mga Pariseo. Hindi na sila, hindi sila sigurado if, if the Lord Jesus, if that power comes from God or from Beelzebul. Huwag po nawa tayong maging ganun, mga kapatid. Bilang mga Kristyano, bilang mga mananampalataya, dapat sigurado tayo sa pananalig natin sa Panginoong Diyos that the power of Christ is the power that comes from God, the Father in heaven. Kaya naman, kung tayo ay sigurado sa pananampalatayang ang kapangyarihan ng Panginoong Hesus ay kapangyarihang nanggagaling sa Diyos, let's allow that power of Christ to seen in our lives. We have to have the attitude na hindi tayo mahirap bigyan ng task.
We are doing it wholeheartedly, voluntarily, without asking any return. So mga kapatid, ito lang yung mga simpleng bagay na makikita sa atin kung tayo nga ba ay na kay Kristo o tayo nga ba ay nagsisimula ng kumawala o lumayo sa Panginoong Hesu Kristo. Again, for our application, if you are starting to reject Christ in your life, then you are against God. But if you are doing the things joyfully for the Lord because you are so sure that Jesus is the Son of God and the power of Christ is from God, then continue that faith and continue that attitude until the last days. Huwag po tayong matulad sa mga Pariseyong hindi nila alam or hindi nila siguradong ang Diyos na kaharap nila ay ang Diyos na anak ng Panginoon. We are here testifying that Jesus Christ is the Son of God and the power of God pour out on Him. Again, have a blessed day, everyone.